Mas matatag ang isang relasyon na puno ng away, selos at tampuhan. Kasi kahit alam mong nahihirapan ka, na pinipilit mo pa rin gumawa ng paraan, huwag nyo lang iwan ang isa't isa. Kaya naman ngayon ay maaga ako gumising para gumayak ng mga gagamitin namin sa camping. Pupunta kasi kami ngayon ng Botolan, Zambales at doon kami magka-camping kasama sila pare. Kaya naman nagulat si Baby Ming na maaga akong gumagayak at saan daw kami pupunta. Kaya ngayon ay nasa N L E X kami at papunta na ng Botolan, Zambales. May nakita tayo dito mga followers natin na humingi na rin sila ng sticker natin. Tuwang-tuwa sila dyan at syempre tuwang-tuwa din ako dahil kahit nasa expressway ay humingi sila ng sticker at mga tuwang-tuwa. Nakaka-appreciate naman mga ganitong bagay. Ngayon ay nandito na kami sa S C T E X, papunta na ng Subic. Dito na kasi kami dumaan dahil ayaw na namin sa looban. Medyo malalaki kasi ang truck at saka medyo traffic. Kasama na rin namin dito si Abiana. Kami lang tatlo ang bumiyahe. Kasi si Jaren ay may pasok. Test nila ngayon ay hindi siya nakasama. Kaya naman nangako ako sa kanya na babalik kami dito sa Zambales kasama na siya. Dito nga ay napakasweet namin at enjoy na enjoy na rin si Baby Me. At pagkalipas ng ilang minuto,
Hi guys! Welcome to my vlogs! <laughs> Sheesh! Are you happy?
Yeah!
Wow!
Galang-gala ka kasi.
Ang Jollibee, you want Jollibee? Later! Jollibee tayo. Dito kami sa Jollibee. Oh, yes.
Dito nga ay bumabiyahe na kami papuntang Zambales. Bali, nandito na nga kami sa may San Felipe. Kaya naman itong bata na ito ay pagtingin namin ay nagsiselfon na lang siya. Ayan ang kwarto niya pag nasa biyahe kami. Si Abiana kasi ay hindi pupunta ng harapan niyan pag alam niyang malayo ang pupuntahan namin. Dito nga ay naghahanap na kami ng kakainan dahil medyo late na rin ang oras na yan. At pagkalipas nga ng ilang minuto ay nakakita na rin sila ng kainan ay dito na rin kami kumain sa may Raras Food House. Iba rin ang lasa ng mga pagkain nila dito. Sobrang sarap at nakakalinamnam talaga dahil ang mga ulam nila dito ay pork steak at mga iba pa, marami pa, Bicol Express at syempre ang in-order ko dito ay ang papaitan. Dito nga ay ginagalaw ni Abiana ang aso ni Ash, ang kanyang alaga. Kaya naman dito ay pinaupo ko na siya dito sa may tabi ni Noah. At pagkalipas nga ng ilang minuto ay andi dito na ang pagkain. Kumakain na kami dyan at gutom na gutom na rin kami dahil anong oras na ito. Ang inulam ko nga pala dito ay beef steak at saka papaitan. At pagkalipas ng ilang minuto ay nandito rin agad kami sa may campsite. Malapit lang kasi dito yung kinainan namin kaya nakarating kami kaagad.
Ngayon ay mga nagagayak na sila at nandito rin si Adeng kasama ko. Kung makikita nyo talaga mga kaibigan ay napakalinaw talaga ng tubig. Pwedeng inumin ito dahil sobrang linis. Dito nga ay inaaya na ako ni Abiana. Gusto na daw niyang maligo. Ganyan kasi yung bata na yan, pag nakakakita ng ilog ay gusto niya na agad maligo. Dito nga ay sabi ko kay Baby Make ay bantayan mo dahil mag-aayos pa ako ng mga gagamitin natin, lalo na yung tent. Kaya naman sabi ko kay Adeng ay tara na at gumayak na tayo dahil itatayo ko pa yung mga tent natin, lalo na yung mga awning. Sabi naman ni Adeng dito ay enjoyin muna natin ang hangin at ang tubig. Dito nga ay gusto na rin maligo ni Adeng. Mamaya na daw kaming maggayak at maliligo muna daw siya. Dito nga ay pababa na si Abiana. Dahan-dahan lang ito dahil medyo madulas at mabato. Medyo masakit din sa paa. Buti na lang ay nandito si Inday para gabayan si Abiana. Pero nung nakababa siya ay bigla na lang itong ngumiti at humarap sa amin. Tuwang-tuwa si Abiana dyan at malamig talaga ang tubig. Sa buhay natin, dapat masaya lang. Lagi mong iisipin masaya dahil ang pagiging masaya ay kaagibat ng pagiging kontento lang sa buhay. Kaya mga kaibigan, hindi payamanan ang basihan. Ang kailangan ay mayaman ka sa mga alaala ng iyong nakaraan dahil hindi naman lahat tayo permanente sa mundong ito.